Good morning guys, dito tayo sa Mount Samat, Bataan. Ayun oh. Yan, paikot. Paikot.
Uh, Enemy at the Gates, and also uh, yes, the Thin Red Line, uh, Saving Private Ryan. That's my favorite movie in the video.
Dito tayo, akyat tayo dito sa kabila.
Tayo?
Ito. Dito, dito tayo akyat, dito.
Jogging lang po.
Yan o, si
Jogging lang po.
Pops Jamsen, ayun o.
Jogging lang po. Patras.
Nagja-jogging sa Mount Samat. Ng patras.
Sana all.
Kakaiba ang kondisyon ni Idol. Yun o, gumagapang pa. <laughs> Ito paakyat, paikot to. Paikot mga idol.
Be, lagay mo muna dyan, be. Tatlo. <laughs>
Video tayo paakyat. Paatras. Ito naman yung entrance. Oh, ayan, daming motor. Katanbay. Yun yung entrance, papasok. Tapos yun. Doon ang orientation bago pumasok, may tatak.
Yay! <laughs>
Mount Samat.
God, napakaganda talaga dito. Grabe. Ah, doon din pala yun, oh. Ganun lang eh.
Akyat, akyat, paikot.
Batang Quiapo dito sa Mount Samat.
Eh, hawakan mo naman oh.